Shout out Team R L D Vlog sa aking mga new followers. Maraming maraming salamat po sa inyong pagbabahagi ng aking content. So anyway, nandito po tayo ngayon kung saan sa Walking Road, kung saan ako po ay nagtatrabaho dito sa Tuen Mun Pier Head. Kung saan naman talaga naman dyan sa Pinas ay pagkainit-init. Dito naman po ay ang lakas ng ulan, hangin, ayan. So isa pa po nagbabadya na po siya na malapit na ang tag-ulan. Mm-mm. Kasi ang alam ko, sa pagkakaalam ko ata, nauuna ang Pinas sa bagyo or kami, ganun. So ayan, ayan ang, iyan ang aming environment ngayon. So napakalinis. Ayan mga Lodi Waps. Medyo madulas ang kalsada, so kailangan lang lang mag-ingat. Ayan mga Lodi Waps, kayo po ay aking munang ipapasyal. Medyo na-miss ko yung pagbablog na ganun. Mm-mm. Ayan, kita po ninyo ang double deck, double deck bus dito sa Hong Kong. O, arat, dun muna tayo sa place kung saan kayo ay aking maipapasyal. So ayan mga Lodi Waps, sa kabilang kanto ay market. Ito naman po ay mga, uh, ayan, shopping mall, mga kainan, ganun po. So ito yung relax po ng, uh, ng area kung saan ng uh, tambayan o parking or mga, mga bagay-bagay na kailangan nila magtsikahan dito sa area na to. Ayan. So ito po mapapansin nyo, talagang free wifi dito. So kalakasan ng ano, yung mga lalo wala, walang uh, kung data lang at walang load. So ito po yung kagandahan dito sa, sa Hong Kong. Ayan. So ayan din po. Uh, next ay aking, uh, aking iba-vlog yung bakit sila may mga bawat sa puno ay may nakalagay na mga tag. Ganun sila kaano sa, sa, imba, sa puno dito. Katulad po nito, ayan. Mm. So dyan po naka-indicate po dyan. Ay. Ayan. Ayan, transplant. So bawat puno po dito may naka-indicate po dyan.
Ito naman is for remove. So, yung isa for transplant, ito naman for remove. So, talaga naman makikita rin po ninyo kung gaano sila ka-dedicated sa forest here. Oo. So, nakikita po kung ano yung mga dapat tanggalin, kung ano yung pang-transplant. Katulad dito, transplant ulit siya. Hmm. Oh, ayan ang mga Lodi Wops. So, kayo ay aking uh, inilibot. At ang aking building ay doon lang po sa taas. Ayan, mapapansin. Ayan. Mm. Tapos ito po ay seaside na. Ayan. So, sa seaside, meron po dito, ito po yung isa sa tourist spot na dinadayo, kainan. Ayan. So, isang hilera po yan hanggang doon sa dulo papunta ng... So, ayan. Ito naman po ang area ng mga tambayan ng mga oldies kung saan sila ay nagkikilayan. Char. So, ito, ito yung area kung saan pwede ka tumambay dahil meron naman po silang cover. So, yan. Ito po yung pier. So, sa banda doon, ayun po ang public, ang public uh, beach. Yan, dyan, dyan. Matatagpuan na eh. Ayan. So, ayan mga Lodi Wops, napaka-convenient po talaga dito sa bawat area po. Ito naman po ay ang kanilang public toilet. Ayan. So, napaka-clean talaga. Hmm. Tingnan nyo po, mapapansin nyo. Ito po yung is retain. Hmm. Diba? Ayan. O, diba? Ang ganda ng mga puno rito. Talaga naka-organize po sila sa kanilang kapunuan at uh, naka-indicate po kung ano yung mga dapat i-transplant, anong da- transplant. <laughs> O, diba nabulol ako? At kung ano po yung mga dapat na tanggalin. Ayan. So, may mga naka-indicate po siya. So, ayan lang po ang aking mga i-share. Ngayon po, medyo natagalan ako sa aking pagbablog. Naway nag-enjoy po tayo. God bless you all.